Para sa recipe natin ngayon, meron ako dito tofu, 10 pieces yan. Nabili ko 100 pesos. So, yung bawat isa ay hahati-hatiin natin sa 4 na peraso kagaya nito. Ayan. So, kuha pa tayo ng isa. Ganito lang ang gagawin mo kakusina ha. Depende kung ilang peraso ng tofu ang gusto mong lutuin. Pagkatapos, maghahanda na tayo ng iba pang ating ingredients. Meron ako dito harina. Ayan, depende yan sa dami ha. Kung marami kang lulutuin tofu, dami-damihan mo. So yung harina, nilagyan ko ng asin, paminta, liquid seasoning, at saka malamig na tubig. Ayan. So, i-mix lang natin ito kakusina. Pero kailangan medyo may pagka malabnaw, ano? Hindi naman masyadong malapot at hindi masyadong malabnaw, yung katamtaman lamang. So, naglagay ako ng isang peraso ng itlog. Ayan, i-mix lang natin ito. Kung kulang pa ng tubig, dadagdagan mo na lang kakusina ha, hanggang sa makuha mo na yung tamang texture ng butter. So, ayan, inilagay ko na ang tofu sa ating minix na butter, ginawang butter mixture, and then inilagay ko naman sa breadcrumbs. Bali, yung breadcrumbs ay pinapino ko pa, ano, kasi malalaki siya. Ano, yung butil baga niya, malalaki. So, pinino ko pa. So, ayan, ganito lang gagawin mo kakusina. So, ito, bali, 8 peraso lang itong aking hiniwa-hiwa. Ngayon naman ay piprituhin na natin. Hello kakusina, kumusta? Panibagong trending negosyo recipe na naman itong aking ginagawa. Pwedeng pagkakitaan. Ako, sikat na sikat ito ngayon sa mga street corners. <laughs> Ano ba yan, street corners? Sikat na sikat itong street food. Napaka-trending nito. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para updated ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na ina-upload ko. So ito yung first batch ng aking piniritong tofu. Ngayon naman ay gagawa tayo ng sauce. Napakasimple lang din na kusina. Mayonnaise, preferably a lady's choice dahil hindi siya maasim. Naglagay naman ako ng liquid seasoning. By the way, ito pala yung second batch ng aking piniritong tofu. Ayan. So, let's continue. Naglagay ako ng liver spread. Ayan, dagdag pampalasa sa ating sauce. Naglagay din ako ng garlic. Ayan. Tsaka nilagyan ko din ng condensed milk para mabalanse lang yung lasa. Naglagay ako ng paminta at tsaka itong evap milk para malabnaw lang siya. Ano, ayan. I-mix lang natin kakusina ito. Meron akong nakakalimutan. Maglalagay pala tayo ng calamansi extract o calamansi juice. Ayan. So, maglagay tayo kahit isang piraso lang. Ayan. So, hindi mo isasama yung buto, ha? And then, i-mix natin ulit. At pwede na kapag ganito na ang texture niya. Makikita niyo, hindi siya masyadong malapot. Ayan. No, kapag ganito, tamang-tama lang ito. Ayan. So, ilalagay na natin dito sa ating mga piniritong tofu. Ayan. So, kung merong bibili, pwede kang gumamit ng kikiam plate, disposable plate. Ayan. Maglagay tayo ng tatlo. Pwede mo itong ibenta, by the way, ng 10 pesos ang isa or 3 for 25 pesos. Depende yan sa magiging puhunan mo kakusina. So, ngayon, maglalagay na tayo ng sauce ito at saka lalagyan natin mamaya ng sweet chili garlic sauce na ginawa ko lang. So, ayan, halimbawa kung merong bibili, ayan, maglagay ng sauce dito. Kung hindi naman gusto ng chili sauce, ito na lang, no? Pero, meron kasing mga gusto yung makimaanghang katulad ko. <laughs> Naglalagay ako ng sauce, ano? Ayan. So, halimbawa, kung ibibenta mo tatlong piraso, 25 pesos hanggang 30 pesos. Sabi ko nga, depende sa puhunan. So, ayan. Meron tayong chili garlic sauce. Kaya ano pang hinihintay mo kakusina? Nako, i-try mo na ito. Trending Tofu Squares. Maraming salamat kakusina. Hanggang sa susunod na video ko.